Up mga boss, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, kung anong oras man ito napapanood. Welcome sa first vlog ko mga boss. So ngayon mga boss, ang gagawin ko sa extra shop na airpod ko habang hindi pa pasokan, para kahit paano nagkakapera tayo doon. Bukod, bukod doon mga boss, nakakatulong tayo. Update ko na lang kayo mga boss kapag nandun na ako sa shop mga boss. Nga pala mga boss, ang shop ng airpod ko, upholstery. Kung gusto nyo magpagawa mga boss, nasa comment section yung F B account tsaka contact number ng airpod ko mga boss. Update lang mga boss, nandito na ako sa shop ng airpod ko. Nga pala mga boss, ano, bali dalawa yung kakabitan namin ngayon. Isang ceiling at isang seat cover.
One eternity later.
Bali ito nga po pala yung ceiling mga boss.
Ba babalik ko na lang yung, yung cover na ano? Tawag dyan?
Mas maganda pala kumulay eh, oh. Bumagay sa ilaw.
Bali ito naman po yung sa seat cover mga boss. Deluxe po ito. Update ko kayo mga boss pag nakabit na yung sa seat cover. So update mga boss, ito na, tapos na namin gawin yung seat cover sa, sa deluxe. Kita nyo naman kung gaano kaganda mga boss. Kaya ako sa inyo, magpagawa na din kayo mga boss.
Over ko na lang to.
So hanggang dito na lang mga boss. Ako si Alex, batang dumidiskarte dahil may pangarap.